Hello, magandang hapon mga kapaps. Uh, for today's videos mga kapaps, uh, manawat at tuba mga kapaps. Doon sa aking sanggutan mga kapaps. So tara, samahan niyo ako mananggot mga kapaps. Dawat po tayo ng tuba mga kapaps. Tara. Labas na tayo dito sa kubo mga kapaps. Sa mga alaga ko, ayan nasa labas oh, nag-aabang na. Manawat at tuba mga kapaps. So bago tayo manawat ng tuba, pakainin muna natin tong mga manok natin kasi hapon na. Lagay muna natin dito yung sanggot. Pakainin muna natin yung ating mga ala. Ah, lintik ha. Ah, umakyat na. Baba ka dyan. Hmm. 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 So, so ayan. Pakainin muna natin yung mga alaga natin. So ayan yung mga alaga natin mga kapaps. Kainin natin ng mais. Ayan, hapon na kasi. Nag-aalas sais na. Bago tayo magdawat ng ating tuba. Sana kaya yung iba. Hmm. Hindi lang nakain, hindi nag-aaway-away pa. So, manawat na tayo ng tuba mga kapaps. Tama na to. Ayan. Ating sanggot. Ayan. <clears throat> Dito na yan sa aking kubo mga kapaps. Dito sa garden ko. Yan o, sa aking maliit na farm. <laughs> Ano na, mag-alaga din tayo ng mga manok. Itik. Ayan. So dito na yan sa aking kubo at sa aking garden. So tara na, samahan niyo ako mga kapaps. Mananggot tayo ng tuba. Yung tuba ko, andun yung sanggutan ko mga kapaps. So ayan o, mga alaga ko. Ayan. Ang dami na nila. Yung ating mga alagang manok. So ito yung aking mga hunol. Ayan o. Lagyan ko ng kulambo. Kasi inuhukay ng manok.
Andyan. Andyan naman, naghunol ako ng kalabasa kasi yung kalabasa ko na tanim na una doon, yung kalahati nun kinain ng daga, kaya hinunol ko na lang mga kapaps para sigurado. Saka dyan talong. Tapos dito naman papaya, sa kamatis at saka upo. Ayan. So nakatanim na ako ng upo kanina. So tara na. Mananggot na tayo. Manawat at tuba mga kapaps. So ayan yung aking sanggutan. <clears throat> So dito ko na lang ilagay yung ating kamera mga kapaps. Ayan, para makita tayo doon. So patayo na lang natin dito yung ating kamera. Plaster natin ng maayos. Ayan. Uy, andito yung manok kong isa. May pagkain, nandoon, nandito ka. Ayan. So tara. Lawat at tuba mga kapaps. Hmm? Iwan natin to. Hmm. So, ang dami ng tuba natin mga kapaps. So ayan oh. Malapit na mapuno ang ating tuba. So ilipat natin dito mga kapaps. Ayan dito. Sali natin. Sali natin dito mga kapaps. Ating tuba.
Tapon natin itong bula. So, ito yung nadawat natin, oh, mga kapaps. Kalahating ten liters, nasa five liters to mga kapaps. Ayan. So mamanghot ta. So tingnan nyo mga kapaps ang lakas ng patak ng ating tuba. Ale. So ito siya.
So ayan oh. Pudpud, kaso lang pudpud na eh. Ayan yung patak ng aking uh, tuba mga kapaps. So ayan, malakas. Pero pudpud na. Ito naman yung isa oh, bago. Ayan oh, lakas din ng tulo oh. Ayan. Puno na yung sahod niya. So sasahudan na natin to ng may malaki. Kasi malakas na yung yung pagkakatulo niya mga kapaps. Kasi pudpud na ito eh. Dati mahaba. So nakapag-ipon na tayo ng tatlong container. So ayan siya oh. Malakas. So pudpud na siya. Ayan. Ang ating tuba. So ulan na mga kapaps. So ayusin na natin tong ating ano. So, ulan na siya. Umuulan-ulan, mambun-ambun na mga kapaps. So ayan yung ating nadawat na tuba oh. So ayusin ko lang tong kamera natin. Ayan. Kabit lang natin tong ano natin sahod. Takpan natin ng plastic to mga kapaps. Kasi umuulan. Para walang halong tubig. Ayan.
Tapos na mga kapaps. At tayo uwi na kasi maambo na. So ito yung nadawat nating tuba mga kapaps. Oh. Ayan. So tara na mga kapaps. Uwi na tayo sa kubo. So ayan yung sanggutan ko mga kapaps. So uwi na tayo sa kubo. Ayan yung aking kubo mga kapaps. So ito naman yung nadawat kong tuba. Oh. Ayan. Ah, five liters. So uwi na tayo. <clears throat> So tapos nang kumain yung aking mga alaga. So ito yung aking kubo at dito tayo natutulog. Yung isa dyan tayo nagsasaing at dyan din tayo minsan natutulog. So yan yung aking garden. Saka doon sa dulo yung taniman ko ng kalabasa na kinain ng daga. So hanggang dito na lang mga kapaps. Ayan, yung ating tuba. Ayan oh. Ayan, yung ating tuba. five liters. Ayan oh. Ay, tanggalin natin to para makita. Ayan. Ayan oh. Ayan, tuba. Oh, isang dawatan lang. So, ayan, hanggang dito na lang to mga kapaps. So, bye bye mga kapaps and God bless. At maayong gabi sa inyong lahat. Bye bye!